Bro! Happy happy birthday sa'yo. Pasensya ka na, dito na ako bumati. Nagluluto kasi ako. Aray, <laughs> talsikan ako. Pasensya ka na, bro. Basta ito lang. Happy, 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 happy birthday. Nahingan ako ng greetings eh. Baka mamaya makalimutan ko, bro, ha? Kaya dito na lang. Habang nagluluto, batiin na kita. Anyway, kahit saan naman ako lupalop nandan, diba? Importante na bati kita. Happy, happy, happy birthday, bro. Bro Rolando, happy birthday. Bro Rolando Ignacio. <laughs> Baka may isipin lang sinong bro. Ikaw pala yun. Happy birthday, Bro Rolando. Bye! <laughs>
Babati muna ako ng isang happy happy birthday kay Rolando Official. Ayan, happy happy birthday anak. Wish you all the best. At salamat sa mga support mo kay nanay. Alam ko naman, alam, pasensya ka na minsan hindi ako nakakarating sa mga live mo dahil alam mo naman din ang trabaho ng isang O F W dito. Talagang halos uh, nakatutok talaga sa trabaho, lalo na ngayon malaki na ang mga bata. Talagang kailangan tutukan. Ayan, happy happy birthday sa'yo. Wish you all the best anak. Ingat-ingat ka palagi dyan. Regards sa iyong asawa at sa mga anak. Happy birthday ulit.
Time check. Um, one thirty ng hapon. Uh, magandang magandang umaga, tanghali, gabi. At kung kailan nyo man po mapapanood tong birthday greetings natin, uh, may babatiin tayo ng birthday greetings na, na nagmimula sa Team Bahay Kulitan, ang ating Rolando De Castro. Um, o di ba? Ah, sabi nila yung mga nagbe-birthday daw ng November, bro. Lumalaki daw mga katawan. Balita ko, malaki na katawan mo ah. <laughs> Ah, maraming maraming salamat, bro Rolando, at nakilala kita at naging magkaibiruan tayo lagi sa mga live. And sana ngayong birthday mo ay madami kang mapakain o mabigyan ng iyong mga handa. Andito lang kaming Bahay Kulitan nakasupport sa iyo at mga team na Team One Love, lahat ng team. O, diba? Kaya tuloy-tuloy lang, bro Rolando, at binabati kita ng happy birthday, happy thirty-one birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. R M G Bernal. Bye-bye.
Hello mga kapangs! Ayan, ah, greet, greet ko po muna pala lahat ng mga tao na nasa baba ngayon. So mega mega love shoutout sa inyo and sa lahat-lahat po ng mga nagsusupport sa ating ah, Team Bahay Kulitan ah, Premier Marathon. Ah, mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. So ayan, andito po tayo ngayon para batiin natin ang isa sa ating very supportive na kasamahan sa ah, Team Bahay Kulitan. Kahit na medyo busy siya is ah, ah, nakakasilip-silip pa rin siya sa ating ah, Premier Marathon and sa ating ah, ah, Team Bahay Kulitan na mga ano, mga ating mga events dyan. So ayan, walang iba kundi si Kuya Rolando! Kuya Rolando, ayan, happy happiest birthday sa iyo. And ah, ang wish ko lang is ah, more blessings pa sa'yo and of course sa family mo, kasama si Commander, good health para sa inyo. And um, ayan, sipag lang po talaga para maabot natin yung ating mga ah, pangarap. So ayan, Kuya Rolando, um, happy happiest birthday ulit sa iyo. Ayan, naway ah, bigyan pa po kayo ni Lord ng ah, ah, more blessings pa ah, na darating para po sa inyong pamilya and ah, ayan, um, lalo pa pong lumago ang inyong YouTube career. So, ayan, happy happiest birthday ulit kay Rolando and thank you, thank you sa pagsusupport lagi kahit na busy ka rin po. Ayan, nakagawa mo pa rin sumilip-silip. Ayan, so happy happiest birthday ulit and uh, enjoy your special day, Kuya Rolando, with your commander. Ayan. Thank you, thank you so much dyan po sa mga nagsusupport dyan kay Kuya Rolando and sa lahat po nagsusupport sa Team Bahay Kulitan. Mega mega love shoutout po ulit. Greetings from Haponesang Pango!
Hello guys! Good evening! Ayan, pagpasensyahan niyo ng background ko guys. Nandito pala ako ngayon sa shop kasi hindi ako nakagawa doon sa gasolinahan kasi napakaingay ng peryahan. Shout out everyone! Ayan, galing pa ako ng duty. Napakahagard ng aking pagmumukha. Ayan, thank you, thank you so much sa nag-P M sa akin kay Sisi Koy Bams at nabigyan naman tayo ng opportunity na makapag-greet. Ayan, at makapagbigay bati sa ating isang kapatid na nag, ah, nag-celebrate ng kanyang kaarawan today. And happy, happy birthday kay Rolando. Rolando Ignacio Official. Happy, happy birthday kay Rolando. Um, dasal ko sa iyo ay totoong panalangin ko po ay ano, uh, naway ay maging ano, successful ang iyong mga anak at ingatan niyo po ang inyong kalusugan, pati kay Ate Mary Ann. At saka ingat po kayo lagi sa iyong mga lakad, sa pagmama, ah, pamamasada. At saka Kuya Rolando, ah, kahit ano, at thank you so much sa love and support, sa Bahay Kulitan, sa aming mga channel. Gumagawa ka talaga ng paraan para makasupport sa amin. Ayan.
Uh, salamat sa iyong pagmamahal at tiwala lagi sa amin at kami ay nandito lang para sa iyo. Good health and wishing you all the best, all the happiness in your life, success sa iyong mga anak dahil success sa ating mga anak ay success din natin. Ayan. God bless you Kuya Rolando. Ingat po, ingat po kayo lagi and God bless sa family niyo.
Ayan, may babatiin na naman tayo. Isang nagse-celebrate ng kanyang kaarawan. Ayan. Walang iba kundi si Kabayang Rolando. Ayan. Happy, happy birthday sa iyo, Kabayan. At enjoy your day. And more, more blessing and good health. Ayan, sana gumaling na yung ubo-ubo mo dyan. Ayan. Happy, happy birthday sa iyo, Kabayang Rolando. Enjoy your day. From Bangus two point zero.
Hello, good morning, good afternoon, and good evening everyone. Of course, this is Yam sa O F W Vlog. Ngayon guys, mayroon po tayong babatiin na magbo-birthday na very very supportive na ating kapatid na Kuya Rolando Ignacio na happy, happy, happy birthday. Kuya Rolando, ang wish ko lang, bigyan ka pa ni Lord na mahabang buhay and then more blessing to come, always good health, and then enjoy, enjoy lang natin yung ating ano, pagwa-Y T. At saka thank you so much sa love and support always sa Bahay Kulitan. Tsaka mag-ingat kayo lagi dyan. Once again, happy, happy birthday sa'yo, Kuya Rolando. Ingat kayo lagi dyan.
Hello, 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 Sir Rolando. Babatiin lang po kita ng isang maligayang kaarawan sa iyo, Kuya Rolando Ignacio. Mm. Wish ko lang po sa iyo is yung good health, long life, and more success, more subscribers, more more subscribers, more viewers, and mag-viral na tayo sa ating mga videos. Sana naman, sana naman, pagbigyan na tayo ni Lola. Basta nihiling ko lang po sa iyo, Kuya Rolando, happy, happy birthday. Bigyan ka pa ng magandang buhay, malakas pangangatawan, at mabuhay ka hanggang kailan mo gusto mabuhay. Kantahan pa kita kahit konti lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Sir Rolando. God bless. Yahoo!
Yahoo! Hello, hello, hello sa ating birthday boy, Bro Rolando. Ayun, nandito na po si G. At syempre, dahil ikaw ay isa sa mga pinakamaaga at uh, palaging nandyan po sa ating uh, G and Daddy Health and Lifestyle Tips or uh, nung noon pa man, yung mga iba't ibang mga titles natin. At syempre kami po ni G ay babati po sa inyo ng happy, happy birthday! Ayan, at si G natin ay super bait to. Ayan o. Ayun o, nagkikiss pa yung daddy nyo. Mm, kiss at saka nose to nose, kiss to kiss. At syempre, so uh, ang aming wish po sa inyo, sa iyo bro, at sa iyong uh, family, Ate Marian, sa dalawa mong anak, na sana po ay uh, uh, makamit niyo na po ang mga success na inaasam ng inyong pamilya, lalo na po yung mga studies uh, ng inyong mga anak, at syempre ng iyong apo, at ang good health, syempre. So dalawa kayo, uh, mag-asawa, ay naway bigyan po kayo ni Lord ng mas marami pang taon na magsasama at uh, syempre uh, magmamahalan at uh, maitawid nyo ang lahat ng mga challenges sa buhay. Ayan, so uh, dito po sa Bahay Kulitan ay enjoy-enjoy lang po tayo. At maraming salamat pala at ikaw ay uh, dalawa po kayo at ang buong pamilya nyo ay um, very supportive. Damang-dama po namin ang inyong love and support. Okay? Nagtutulungan po kayong dalawa. Minsan yung mga anak nyo para po ay uh, ma-provide lang po ang mga support na kinakailangan po sa inyo. Kasi alam naman ninyo, di ba, na kailangan natin ng support sa ating uh, isa't isa. So kami po ay uh, syempre uh, nagpapasalamat talaga dahil very supportive po kayo. At kita-kits tayo sa lahat ng mga L S activities natin. Happy, happy birthday! And God is great! Yahoo!
Hello everyone, good morning and happy Saturday, happy blessed Saturday. Ayan, andito po ako ngayon at humabol para bumati sa ating kaibigan, kapatid, na si Bro Rolando. Eh, ayan, happy happy birthday Bro Rolando. Ah, wish ko lang good health and gabayan ka palagi ni Lord, lalo na sa iyong pag, ah, pamamasada, ah, sa gawain mo araw-araw, sa routine mo. Sana andyan lang si Lord sa iyo palagi nakagabay sa inyo ng iyong misis. Ayan. And wish ko sa iyo sana mag-success ang ating, ang iyong career Lalo na sa ating mundo ng Y T yan. Patuloy ka lang, keep it up. Ayan, huwag lang mag-give up. Ayan, gawa, gawin na natin libangan itong ating Y T. Ayan, at huwag na natin pabayaan yung ating uh, kalusugan. Mahalaga po yun. Ayan, again, again, happy birthday, Bro Rolando. Ayan, this is Mercy Kitchenette. Pasensya na. Bagong gising lang po. Ayan. Thank you so much, bro. Salamat sa love and support, lalo na sa aking channel at sa lahat ng ating team. Ayan, ng Bahay Kulitan, lalo na sa ating Master Worm. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa amin, sa amin ni Bro Rolando, sa lahat ng ating mga members. Ayan. Thank you so much po at sana po pagpasensyahan nyo na at hindi po ako lagi nag, uh, nakagala sa inyo. Kung meron man akong oras, ayan. Last week po masyado po akong busy, but hopefully this, um, this week, ayan, and for the coming weeks, na andito ako sa Pilipinas, madadalaw ko rin kayong lahat. Hopefully, ayan. God bless, bro. Ang ingat-ingat palagi. Bye-bye.
Ayan, have a nice day everyone. This is me, Marlis Tanay Vlog, na bumabati guys ng happy happy birthday sa ating nag-iisang kuya, isa sa mga kuya ng Bahay Kulitan. Ayan, walang iba kundi ang napakapogi, napaka-supportive ng uh, members ng Bahay Kulitan. Walang iba kundi ang ating napakapogi na si Brother Rolando Ignacio. Ayan, happy ba happy birthday Kuya Rolando. Thank you sa iyong support, love and support sa Bahay Kulitan. Ayan, ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabait na asawa, napakaloyal, napakasipag na ama, napaka-responsable at uh, very supportive na isang members ng Bahay Kulitan. Ayan, Kuya Ignacio, I'm praying and wishing na sana ay matupad ni Lord at mag-grant ni Lord yung lahat ng mga prayers mo. Ayan, at uh, sana ay lagi kang uh, healthy, ganun din ang iyong asawa at mga anak. Ayan, kasi yan yung kayamanan natin sa ano sa buhay, yung health. Sabi nga nila ay health is wealth. So, ayan, alagaan lagi ang pangangatawan. Ayan, at uh, magpahinga-pahinga din minsan sa sa trabaho. Ayan, pag may time. So, ayan, thank you Kuya Rolando and enjoy your day. We love you so much and stay humble and stay pogi. Ayan, stay happy. Happy birthday. We love you.
Hello guys! Shout out po sa lahat na nandito ngayon at maraming salamat ulit sa pag-invite para magbigay birthday greetings sa ating nag-iisang napaka-supportive na kapatid dito sa Y T World, ang nag-iisang Rolando Ignacio. Ayan. Kapatid, happy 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 birthday! Ang wish ko sa'yo at ang wish ng buong Bahay Kulitan sa'yo is good health always. Kasama po ang iyong asawa, anak, apo. Ayan. Thank you, thank you so much sa love and support Sa napaka-support, sobrang supportive mo sa aming baha, ano, mga channel. Ayan. Ingat ka lang po lagi at saka sana laging safe sa pamamasada. Salamat sa walang humpay at walang sawang pag-support mo sa bawat isa sa amin. Isa na ako doon sa lagi mo sinusuportaan. Ayan, pasensya na kayo kung di maingay dahil nandito ako sa labas dahil may nilakad tayo. Ayan. Thank you so much again. Enjoy your day. God bless you more. More birthdays to come and good health talaga always, kapatid. Ingat po sa biyahe. Happy, happy birthday. Yahoo! God bless you more, kapatid. Enjoy your day.
Yo, yo, morning, morning guys. Musta, musta, musta ang atin, ano. At nag-video ako at meron tayong i-greet na isang kaibigan, kanyang kaarawan ngayon. Siyempre, ito lang ang aking, ano guys, ang aking motor at eh, paalis na. At eh, kaarawan niya, eh, kailangan natin i-greet. Ayan, para mapasaya natin siya guys. Ayan. Batiin natin na happy, happy birthday bro, Rolando Ignacio bro. Mabuhay ka bro sa iyong kaarawan. Happy, happy birthday. Enjoy your day. Enjoy lang yung yung sa iyong pagbablog bro. Basta bro, kaya enjoy ka lang at more blessing to come in good health kayo sa inyong mag-asawa. Basta masaya kami na nakikita namin pagka kayong mag-asawa na nagbabanding sa inyong pag inyong pagbablog. Basta bro, nandito lang ang buong bahay kulitan ng iyong kaibigan, ay George Adventure, siyempre. Salamat din sa support mo na sa aming channel, sa, sa of course, sa aking channel, ganoon din sa Bahay Kulitan bro. Salamat, maraming salamat na lagi ka nandyan. Ayun, basta bro, yun lang bro, happy happy birthday, enjoy your day, enjoy your life sa inyong mag-asawa. Basta ingat kayo, lalo na sa pagmotor. So, kung saan magpunta, basta enjoy lang yung sa inyong pagbablog. Ayun bro, happy happy birthday, more blessing to come, and good health, ingat ka lagi, always pray. Bye bye, hanggang dito lang sa Diyos Adventure. Bye bye.
Yo, what's up sa inyo lahat dyan? Birthday pala ni Brother Rolando. Happy birthday sa'yo, Brother Rolando. Kung ano yung wish nila, eh wish ko na rin para sa'yo. Nandito kasi ako ngayon sa Tagaytay at ayun, nag, ano tayo, nag-unwind tayo. At nagre-relax ng konti. Eh, halos kararating-rating ko lang dito. Kaya hindi pa ako nakakalabas. So, ang background ko ngayon ay kusina. No, dito to sa bahay ng tiyahin ko rito sa Tagaytay. At baka bukas pa ako sana gagawa ng greetings para sa'yo. Pero eh, baka malate na. Bukas pa sana ako gagala. Kaya ngayon ko na ginawa. So yun, happy birthday sa'yo, Brother Rolando Ignacio Official. Ingat lagi, brother. Eh, kung ano man yung ginagawa mo, eh, ipagpatuloy mo lang sana eh. Lagi kang palakasin pa ni Lord. At yun, salamat sa uh, super super na ano talaga, pag-support mo sa mga channel nating mga nagkakasama dito sa YouTube, no? So ingat lagi, brother. And yun kay Commander mo, shoutout din. Yan, napaka-supportive ng Commander mo. Shoutout sa inyo, sa buong family mo. Kung ano yung wish nila sa'yo, wish ko na rin para sa'yo. Happy birthday again, Brother Rolando. Peace out.
Hello, hello, hello!
Good afternoon, good evening, and good morning po sa lahat ng manonood sa mundong ito. <laughs> Charot lang. Ayan, hindi ako bagong gising ha. Ah, ako po ay isang fresh na fresh from the farm. Charot lang. <laughs> Ayan, at ako'y may babatiin lang po isa sa ah, nagpupopoging taga-Bukana. Walang iba kundi ang Kuya Rolando Ignacio ng nag-iisang Bukana vlogger dyan. Charot, nag-iisa. Marami pala. <laughs> Ayan, hello, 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 Kuya Rolando. Ayan, good afternoon sa iyo dyan at mag-iingat ka palagi. Ayan, happy, happy birthday. Uh, more birthdays to come, more uh, candles to blow, and of course, more blessing pa. And uh, um, mag-ingat po kayo lagi at lagi po kayo magdasal at uh, um, naway ingatan po kayo ng iyong asawa at ang iyong mga anak dyan. At uh, mag-ingat po lagi sa dagat kasi laging bugso-bugso ang panahon at uh, laging malakas ang alon at uh, sana po ay mag-ingat po kayo lagi, no? And good health and God bless you, Kuya Rolando, with Ate uh, Mary Ann. Ayan, thank you, thank you so much for all your love and support sa uh, Bahay Kulitan and of course sa akin. And thank you so much. Ingat po lagi. God bless you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday. Ayan, labas mo na yung lambanog dyan at mag-inuman na tayo dito. Umakyat ka at mag-inuman tayo. <laughs> Ilabas ko na yung aking baso at ibigay mo na yung lambanog dyan. <laughs> Charot. And happy, happy birthday! Ingat ka lagi. God bless!
Happy na birthday mo pa, happy na birthday mo pa. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kuya Rolando, happy, happy birthday po sa iyo. Sa, <clears throat> syempre, mabuhay ka hanggat gusto mo, sabi nga, di ba? Sabi nga nila, mabuhay ka hanggat gusto mo. Sana na maging masaya ka sa birthday mo, maging malusog ka, at sa- sana, ah, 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 ah. <laughs> Pasensya na kayo guys, kasi tulog na yung mga tao dito guys. Okay, Rolando, happy, happy, happy birthday. I wish, I wish you more, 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 more birthdays to come. God bless po sa inyo, good health, at sana mabusog mo kami. <laughs> Pasa mo yung pagkain dito, Kuya Rolando.
Pero happy, happy birthday! Yan lang guys. Wala na po ako ibang sasabihin. Kasi patulog na sana ako kasi nakalimutan ko talaga. Pasensya na. Pasensya na. At syempre hindi matatapos yung birthday mo. Syempre i-greet ka namin, di ba? Andito lang kami ng Team Bahay Kulitan, Team Puyaters, always support you. Syempre, di ba? Ganun naman talaga pag team. Kaya Lando, sana maging masaya ka sa birthday mo. Happy, happy, happy birthday! Ulit. Thank you. Bye!